Paano magpalit ng email address na hindi na ginagamit at kailangan ng palitan ng bago? Napaka-importante na kailangan palitan ang ating email address na ginagamit sa ating Facebook account, lalo na kung ang email address na yun hindi na mabuksan. Kasi baka darating ang araw na kapag nakalimutan na ang ating Facebook password at hindi na natin ma-open, ang isa sa mga kailangan para ma-open uli ang ating Facebook account ay ang email address na ginagamit natin dito. Dahil sa email address, isi-send ni Facebook ang code para baguhin ang ating Facebook password. Kaya napakahalaga na active o nabubuksan pa ang email na ginagamit natin dito. Kung gusto mong malaman kung paano magpalit ng bagong email address at i-delete yung luma, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo nitong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Messenger apps. Once nasa Messenger na tayo, dito sa may upper left side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. And pindutin itong gear icon or settings. Then, scroll up. Under sa account center, makikita natin ang personal details at pindutin lang to. Then, under sa account settings, pindutin lang tong personal details. Ayan, so dito din makikita yung contact info, date of birth, then identity confirmation. Then, pindutin lang natin tong contact info. And then, pindutin lang tong add new contact. Then, pindutin lang tong add email address. Ayan, so dito natin i-enter yung active email address natin. Ayan. Then, pagkatapos ma-enter, itatap lang natin tong box katabi ng Facebook account natin. Then, pagkatapos, pindutin lang tong next. Pagkatapos, punta lang kayo sa email address niyo. Then, hanapin niyo yung code at kopyahin niyo tsaka i-paste niyo dito. Then, pagkatapos ma-enter niyo yung code, ay pindutin niyo lang tong next. So, once na ma-enter niyo yung confirmation code, automatic na add na yung email address niyo sa Facebook account na to. Then, so gagawin na natin yan ay mag-delete ng lumang email address. So, pindutin lang natin tong X. Ayan. Then, halimbawa, i-delete natin yung email address na to na Brian. So, yung pangalawang email address. So, pindutin lang natin. Then, pindutin lang tong delete email address. Ayan. So, you're no longer able to delete use this email address to log in and you reset your password or save notification. So, once na ma-delete na to, ay hindi na ito makaka-receive ng email galing kay Facebook. So, ibig sabihin, yung bagong email address na yung makaka-receive ng code galing kay Facebook. So, ganun lang kadali.